Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ng mga MCs sa inamin ni Gloc-9 at ang reaksyon ng mga MC sa post ni Badang about sa inamin ni Gloc-9. So tara! Kagabi nga lang sa isang news na interview si Gloc-9 at tinanong kung ano daw ba ang epekto sa kanya nang lumabas sa kanta niyang Sirena. Ayon kay Gloc-9, nung una ay may kaba sa dibdib niya nang i-upload na ang music video ng Sirena dahil ayaw niya umanong maka-offend ng tao. Pero paglabas ng kanta ay may mga pumunta sa bahay nila na isang grupo at pinanood ang music video ng Sirena. At yung isa pa nga daw ay umiyak at marami pa daw na pagkakataon na may papasalamat sa kanya dahil sa kanta niyang Sirena. At dito nga niya pinasok ang about sa anak niya.
My son is gay, no? Nung sinulat ko yun, hindi niya pa sinasabi sa amin. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa anak ko kung gaano ko siya kamahal, di ba? And I know, hindi naman ako ma-showbiz eh. Pero I think, para sabihin ko to now, ako ay proud na proud sa anak ko. No? Ako ay excited sa kung ano ang kaya niyang ma-achieve sa buhay niya. No? Parang ano eh, para siyang, minsan iniisip ko, it's how life parang gives you hints of magic sa here and there, di ba? Nung natapos ko yung Sirena, hindi ko na maalam eh. No? And then, I don't mind. Anak ko yun eh. So, natutuwa lang ako na, Gloc, sa'yo ko ibibigay yung Sirena. Isulat mo yan ha. Pero may surprise ako sa'yo afterwards. And, yun. Ako'y proud na may anak ako na katulad ni Daniel. Mahal na mahal ko ang mga anak ko and gagawin ko lahat para sa kanila.
It's a gift, no? Yung song na yan, it's a gift for you.
Yun ay regalo. Regalo yun. And,
Alright.
Tawa dyan, mas ah. Ay, dala masabi mo sa issue about sa pag-amin ni Gloc-9 na yung gay na anak niya. Wala naman tayong ano doon. Tol, bakit? Porket ba bakla, wala nang ano, wala nang karapatan sa mundong ibabaw, wala nang halaga. May kapatid akong bakla, may pinsan akong bakla. At kahit kailan di ko kinahiya yun na may mga ganun akong kadugo, kamag-anak. Nasa kanila naman yung kung paano nila dadalhin yung ano nila eh, kasarian nila eh. Kapatid ko, dumidiskarte. Yung pinsan ko, nasa opisina nagtatrabaho. Kahit sabihin mo maging ano yan, maging tambay yan, maging ano yan, pariwara yan. Kapatid mo pa rin yun. Lalo pa siguro pag anak mo. Siyempre, hindi mo hayaan magkaganon. Kaya dapat mo siyang yakapin. Pag may paparamdam sa kanila na kinahihiya mo sila. Doon nagre-rebelde ang mga yan eh. Pag hindi nila, sa mismong pamilya nila, parang nararamdaman nila na hindi sila belong doon dahil lang sa gender nila, sa ano nila, pinili nilang kasarian, hindi mo sila tatanggapin. Kahit mga kaibigan ko, ang dami kong kaibigan. Isa, mas masarap pa kasama yung mga yan eh. Totoo pa yun kaysa sa mga, ano, sa iba.
Maling-mali. Mali talaga siya doon kasi wala naman kasing masama sa pagiging bakla, di ba? Ang masama dyan. Tanggap na yan ngayon eh. At yung mismong kanta na ni Tito Gloc-9, ang mismong sagot dapat doon sa post na yun ni Badang na, di ba? Doon pa lang na nabali. Sabi ko, walang masama sa pagiging bakla, tomboy o ano man. Marami akong kaibigan na taong ganyan. At hindi sila salot sa lipunan. Masalot yung mga nag-iisip ng masama para sa kapwa. So, kung nagalit kayo dahil nag-post ng ganun si Badang at nagalit kayo sa kanya, edi parang katulad niyo na rin siya. Dahil binato niyo yung galit niyo sa kanya, yung frustration niyo sa society, everything. Parang, di ba, yung parang, ano ba yun, yung kay Batman, yung kapag pumatay siya ng isa, wala na siyang pinagkaiba sa pumatay ng 1,000, mga ganun.
So, ayun, yun lang naman yung tingin ko. Pero para sa akin, wala talagang, wala na dapat, hindi na dapat issue ngayon yan dito sa Pinas. Pero yun nga, sobrang delay ng bansang to eh. Parang sa ibang bansa, sobrang liberated na, hindi na talaga. Pero yun nga, meron <laughs> kaming napag-usapan ni Diz nung nakaraan na sa sobrang liberated sa Amerika, yung mga teacher, parang may mga teacher na gano'n na nagre-recruit na maging LGBT yung mga bata. So, yun, nagalit si Diz, tapos hindi siya anak niya. Ewan ko, sana hindi naman mangyari dito yun kasi kapag halimbawa may ganun akong nabalitaan <laughs> sa kung saan ako, hindi ginagawa man. Hindi ako galit, pero di ba, parang iba sa akin. Hindi ako galit sa mga LGBT. Tanggap ko sila. Wag lang ano, wag lang may gagawing masama. Di ba? Kahit sino naman eh, kahit lalaki, babae, o kahit ano pang kasarian mo, kapag may ginawa kang masama, doon ka lang talaga dapat pagbigyan <laughs> ng kasuklaman. At pagbigyan kasuklaman, mga ganun.
Sa kabilang balita naman, ang maipalabas nga ang interview ni Gloc-9 ay umani ito ng positibong komento. Maraming humanga sa kanya, pero meron ng isang tao na sa kabila ng pag-amin niya at sinabi niya nang tanggap niya naman ito. Sa post nga ni Badang, tinuturing niya daw na karma ang nangyari kay Gloc-9. Dahil dati daw ay tinira siya nito at bumagsak ang karir niya. Dahil sa post ni Badang, binash siya ng mga tao at ng mga battle MCs. At isa pa sa nagpalugmok kay Badang ay nang tanggalin siya sa liga ng PSP. So kayo ba, ano sa tingin niyo ang posibleng mangyari kay Badang dahil sa ginawa niya? At anong masasabi niyo sa pahayag ng nag-iisang Gloc-9? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.